Hello guys! So mayroon na naman akong isi-share sa inyo. Kumusta po kayong lahat? Ako pala si Jen, yung feeling vloggerista ng Barcelona. Masishare pala ako guys. Kasi nga yung mga ka-work ko, puro sila mga taga rito. May mga kasama ko mga Pilipino pero alam mo yun, malayo kami sa kanila. I mean, malayong malayo kami kumpara sa kanila. Alam mo yun, pag nagkikwentuhan sila, yung mga kalahi, yung mga katrabaho kong taga rito, matutuwa ka lang pakinggan kasi alam mo yun, yung pinag-uusapan nila, though mas bata sila sa amin, mas, mas bata sa akin kasi sila nasa thirty, thirty-two lang, thirty-three, bueno, meron namang thirty-seven kaedad ko, pero stable sila guys. Alam mo yun, stable sila. Ang sarap isipin. Stable sila sa lahat. Hindi naman lahat may bahay. Yung iba nagre-rent lang din. Pero yung masasabi mong afford na afford nila, hindi nila pinoproblema. Ang sarap nun. Alam mo yun? Yung at ganong edad, wala na silang iniisip na, ay, kailangan ko magbigay sa ganito, kailangan ko magbigay. Yung sahod nila, sa kanila lang. Diba? So parang, wow. Kawawa naman kami mga Pilipina, diba? Pag iniisip mo lang, pag iniisip mo lang naman, wag mo, wag na natin isipin yung gano'n. At ito nga yung kasama ko. Papunta pa lang kasi siya sa ano, work. Panghapon yung shift niya. Ako pa uwi na ako. Hi. Pasa, Chiki?
Ha?
Wala naman.
Hindi, nakapicture ka na naman.
<laughs> Bye.
Daming tao?
Bueno, kuko. Meron, merong tao.
Meron?
Mm, may mga kailangan lang ariglahin na ano, karne.
Bale.
Na, no, no mucho kasi inayos.
Ha?
Hindi naman madami kasi inayos na namin. May mga tira lang. Deo. Kung ganun lang din yung ano natin, mindset natin sa mga old generation natin, henerasyon. Kasi sa totoo lang, ang bigat-bigat ng responsibilidad natin eh, bilang O F W. No, kahit hindi ka O F W nga, kung ikaw yung breadwinner ng family mo. Parang mapapatanong ko, bakit ko ginagawa to? Ha? Pero walang regrets, di ba? Ang sarap tumulong sa pamilya, guys. Ang sarap, lalo na sa magulang mo. Pero, pag tinignan mo yung realidad, hindi ka makakabuo ng sarili mong pamilya kasi pasan-pasan mo pa yung family mo eh. Yung ganun.
Kaya alam mo yung culture nila dito, yung alam mo yung, yung sahod nila dito. Alam mo kung saan lang nakalaan? Sa bayad ng renta ng bahay, sa bills, tapos sa pagkain. Tapos alam mo yun, kahit mga centavos lang dito nila, yung bawa, fifty centavos, binibilang nila yun. I mean, pag halimbawa, pag may pagkain na share sa bawat isa, or may, may regalo kami, kung may regalo sila sa mga kaibigan nila, magsishare sila kahit tig five euro. Sinisingil nila talaga yun guys, or mga three euro. Mahalagang mahalaga sa kanila yun. Tayo mga Pilipino, ay wag na, libre na kita. Ay hindi, ililibre na ako ng ganito. Diba? Ganun yung mentalidad natin, which is, kung iisipin mo nga naman, yung lagi nangyayari, malaking bagay siya. So, sila, ganun nila binabalyo yung pera, kahit meron na silang pera. Kasi alam nila, pinaghirapan nila yun. Nakakatuwa lang kasing isipin na, pag, halimbawa ako nanay, yung anak ko, nakikita kong after ng college, makapagtrabaho. Eh, tapos, makapag-ipon. Tapos, makapag-build ng sarili niyang kung anong gusto niya sa buhay, na-enjoy niya yung sahod niya, yung ganun. Ang sarap nun. Sabes? Bakit natin hinahayaan yung ganung kultura natin sa Pilipinas? No, sa mga henerasyon ko, okay na, wala na yun. I mean, tanggap na namin yun. Pero sa mga susunod na mga henerasyon, utang na loob, huwag na kayong manganak kung hindi nyo kaya. Alam nyo yun? Huwag na kayong manganak ng manganak. Akala nyo ganun lang kadali ang buhay. Habang tumatagal, habang tumatagal, lalong pahirap na pahirap ang buhay. Kaya maawa naman kayo sa mga anak nyo. No? Kasi parang pinanganak nyo lang sila tapos, tapos wala. Mag-aantay lang kayong lalaki sila. Tapos ano, ano, antayin nyo silang i-shoulder kayo, yung ganun. Na paglaki nila, nandyan sila para tulungan kayo. Yes, acceptable yun. Pero hindi naman sana gawing buwan-buwan. Diba? So sana yung kultura natin gano'n na ginagawa niyong puhunan yung anak niyo. Guys, tama na. Diba? Kasi parang hindi dapat gano'n. Diba? Sila dito, pag sahod nila, kin sa kanila lang. Pinagbabakasyon nila, which is deserve nila yun kasi sila yung nagpagod. Dapat lang naman kasi yung mga magulang nila may kanya-kanya eh. Well, sila kasi dito, pag magulang ka, pag nag-anak ka, papaaralin mo syempre. Pagkatapos ng aral, bahala na siya sa buhay niya. Ganun dapat. Hindi sa atin na pag-aaralin mo, pag magtrabaho na yung anak mo, aasa ka na dun. Hihinto ka na siguro sa pagtrabaho mo, tapos aasa ka na dun sa magiging sahod ng anak mo.
Wasak na wasak po yung mentalidad na gano'n. Ayoko, a-, a-, ang pangit po ng gano'n. Kasi mamamana at mamamana yun eh. Tama na. Utang na loob. Kasi alam mo yung mga kasama ko dito sa work, yung mga tao dito, bata pa sila. May katrabaho actually, bata pa. Sa kabilang ano lang siya, branch, may bata pa siya. I think nasa twenty or nineteen. May bahay na. nineteen years old, may bahay na, may sasakyan na. Do hinuhulog-hulugan yun. Pero ang ibig sabihin ko kasi dun is, yung sahod nila, sahod nila. Kaya nakakabili sila ng mga properties agad. Diba? Pagdating niya ng mga thirties o thirty-five, may sarili na siyang bahay. Wala na siyang iisipin pa. So, kundi enjoy ng buhay. Magkaroon ng pamilya. Sana ganun din tayo, guys. Tigilan nyo na yung pag, pag-anak ng pag-anak. Hindi naman masama yun kung kaya nyong i-provide. Pero kung hindi, tigilan nyo na. Utang na loob. <laughs>